Ang usuan lang.
Ang uso ah. Lakas ah. Kaya mo, kahit sila ng baril sir na yan. Siya yung kasama natin nung nakaraan ng roho tayo. Siya rin yung dito tayo sa tulay namin. So ngayon malutang na po dito. Baka gusto nyo pong pumasyal dito sa tulay namin. Ito Santa Isabel oh. Pakarami, basta tulang hangin. Marami po kayo mahuhuling silver. Ayan. Okay.
Ah, mabilbit ah.
<laughs> Parang binwit ah. So may 3/4 na rin po ang nahuhuli niya.
Ang usuan lang.
Ayan. Yan, pwede na.
Hindi na.
3/4 to 1 kilo. Kawan-kawan. Marami pa. So ayan mga kadiskarte. Andito tayo sa tulay. Ayan, ito yung tropa natin namamaril dito.
Ano?
Eh, dami nga oh. Kapal, nakalubog no.
Ayun o. Ano, kita-kita.
Oo. So dala natin yung ating pangmalakasan, syempre. Pero may ginagawa tayo sa bahay. Ayan oh, puro semento tayo. <laughs> So sumaglit lang tayo dito para mamutok.
Lubog lang talaga.
Ayan. Sige, bumanat ka. Nakailan ka na? Nakailan ka na?
Kaapat.
Apat ba?
Ayun, dalawa dyan. Saka yun sa...
Ayos na, meron na siyang apat.
Yun, huli yun.
At dumaan siya doon sa bahay para merienda. So, mamumutok muna tayo bago tayo gumawa ng tinatapos ko po yung binibigaan ko sa may gilid kasi bumigay nung tag-ulan ngayon. Ano naman natin? Nadali ba? Ay, nadali pala.
Ang usuan lang.
Ang uso ah. Lakas ah. Kaya mo, kahit sila ng baril sir na yan. Siya yung kasama natin nung nakaraan ng roho tayo. Siya rin yung dito tayo sa tulay namin. So ngayon malutang na po dito. Baka gusto nyo pong pumasyal dito sa tulay namin. Ito Santa Isabel oh. Pakarami, basta tulang hangin. Marami po kayo mahuhuling silver. Ayan. Okay.
Ah, mabilbit ah.
<laughs> Parang binwit ah. So may 3/4 na rin po ang nahuhuli niya.
Ang usuan lang.
Ayan. Yan, pwede na.
Hindi na.
3/4 to 1 kilo. So mamumutok din tayo.
Ayan, sumikat yung apat.
Suot natin yung ating camera para tayo naman ay yung makahuli. Maganda sana kung mangilo eh.
Oo, oh, makamangilo sana. Sarap. Ayun, namumuti. Sabi ko na sa kalaka ako.
Eh naririnig kita panay ang putok eh.
Ayaw ko lumabas.
Kaya lumabas na ako eh.
Ayan o.
Eh dinig na dinig yung putok mo dun eh.
Mm.
Ay, di ako lalayo din. Dito na lang ako.
Oo, pupunta sana siya dun sa aking Rineorohan.
Ay, ko sa cooler. Yung cooler.
So, siya nga pala yung ating ano, nagsabi sa atin doon sa ating bagong spot. Tropa natin yan. At minsan doon din sa ating spot siya. Yan. So, yan. Laki puno, no? Tayo ay sasample. Uminit. Ito po. Hindi pa tumama yung una nating sample. Ulo-ulo ko. Nadali na kaya? Sana nadali na. Sa wakas, nadali rin.
Tama rin.
Oh. So cute oh.
At yun.
Cute. Maliliit lang kasi. Wala na siyang laban dahil laki ng bala ko na rin. Kaso mainit. Yung nga oh. 3/4 lang to eh.
Noted yan. Laki na yan. Hindi, Rayos din. Standard.
Ah, standard yung malaki. Oversize.
Yes, guys. Oo.
Bumalagbag. Oh.
Kaso idol, mukhang di gaya nung huli mo nung nakaraan yung sukat ngayon ah.
Maliliit nga ngayon, pangit eh.
Nung ano, nagtatatlong kilo eh ano.
Oo. Kaya nga.
Grabe, laki ka ako nun.
Kapal po pala ng daanan nyo.
Bumalagbag oh, na buhol. Ang pangalan mo pala, sir?
Jasper, Binuya.
Jasper. Ah, ikaw, sir?
Denver Palmero po. Shout out sa mga taga-Cabanatuan dyan.
Ayan, shout out. Ayan, Cabanatuan pa sila. Galing pa silang Cabanatuan. <laughs> Meron lang silang sinadyang may kipag-swap ba sa airgun nyo?
Opo, may papalit lang po kami airgun.
Ah. Baka mga kakilala ko pa yan. Si, ano ba pangalan?
Pangalan ng pare.
Si Alexis, saka si, si Cap Rod.
Kilala ko nun pagka...
Nagkasama na kayo nun, Master.
Ewan ko nga, pag ala akong polarize ano.
Oo.
Sinabi sa akin, ha?
Hindi ko nakikita yun sa pag ala akong polarized.
Oo, eh sila eh.
Wala eh, bumalagbag. Mahina ngayon napalit kong ano.
Sa spring na, Master.
Hindi yung spring kasi nahinaan ako nung, ay nalakasan ako nung nakaraan.
Ah.
Eh, pinalitan ko muna para mag-ano yung spring niya. Eh, hindi na, mahina pala.
Di din sumukat, ano.
Hindi rin sumukat. Kasi kumakabis kasi nung nakaraan.
Sumobra na. Eh, ilang grams ba, idol, yung ano mo? Yung bala mo na yan.
Ha?
Nasa 20 grams ba yan?
Hindi ko alam kung ilang grams yan. Hindi ko man tinitimbang yan eh.
Talaki.
Tsaka malayo-layo pa yung uwian nyo.
Kaya nga, ano, Valiente.
Ano bang airgun yan?
Ano yung isasop namin?
Ah! Pang-ibon?
Retractable. Yung nahihilay sa may bat.
Valiente po.
Papalit namin yung ano, yung arms cup na nahihilay sa ano, sa may mango.
Ah!
Ganon, style.
Retractable.
Oo.
Dati ganun yung ano ko, pinalitan ko lang ng mango.
Eh, gustong gusto ng biyanan ko yun eh. Papalit namin sa kanya.
Ah! Mabigat yun.
Yun nga lang.
Yung ganun mango ko andun, sinira ko nga sa bahay eh. Inano ko na, yung kinalas-kalas ko.
Ah, sir, magkano sa MMB? Yung ano lang, mismong airgun lang.
12.
12.
Yung kamukha nung akin gamit.
Oo. Kasi kahit pampelit yung ano, maganda.
O, kung sasadyay mo kahit 11.5, kaya ko ibigay.
11.5.
Oo.
Yung sinasabi sa MMB, maganda. 27 ba yun, idol?
Oo.
27 ano. Idol, balik na lang kami dyan.
Sige, sige. Ingat na lang. Kainit. Wala nga akong dalang sombrero. <laughs>
Talagang sumaglit ka lang eh, di ka nga nakagayak eh.
Ala, ito mo nga oh. <laughs> Puro semento.
Nakapambahay ka nga lang eh.
Nakaano lang ako eh, gumagawa kasi ako doon sa bahay.
Oo.
Nagsisinsil ako eh.
Sige, idol.
Sige.
Oo, tuloy-tuloy yung heel eh. O malalim to. Bubaksak na yung balak pala.
Wala.
Yun, huli ata.
Huli. <laughs> Ay, ikalawa na tayo. Sunod-sunod na sana. Hindi pa natin matansya kasi yung lalim kanina eh. Buti ngayon nagkapahuli na. Tsaka humina yung ano eh. Spring. Kaya haltang ko eh. Naku, huwag kang nga palupot ah.
Sumuot pa tayo sa ilalim.
<laughs> Sumagad pa sa ilalim.
Ako, inapol ako pag pailalim na eh.
Liliit lang eh. Hindi naman malaki. Kung malaki lang sana yan, napakasarap binabanatan yan.
May huli na, kuya?
Oo, ang dali lang tab. Dali patamaan.
Meron na, silver nga lang.
Pwede na, so wala.
Oo.
<laughs> Pangulam na rin. Marami balutang.
Marami, kaso lang, lubog.
Lubog.
Ganda ng tama.
Parang ballpen eh. Oh, di ba? Hindi pa natin natatabi eh. Lubog na lubog. Huli. Okay.
Makita yun ah.
<laughs> Wala po kayo salamin, hindi niyo po makikita. Nakalubog po isda eh. Ayan po, oh. Ayan, Brad. Ayan, dami oh. Ha? Yun nga lang, lubog. Ayan, sa harapan mo. Kapal oh. Preport na ah. At saka one half. Maliliit pa nga po yan eh. Dati mangilo po yan nandiyan dyan. Huli ba? Nga, huli nga.
Ang gustuhan. Ay, pigtas sa walang ya.
<laughs>
Ngusong-nguso lang. Dulog-dulo lang nguso.
Nanguso lang. Wala kalahating kilo lang.
Sakit ng uso, no?
Tatlo na. <laughs>
Wala siyempre.
Napakainit lang. Ay! Mabibila sa ato lang eh. Walang kwan.
Pwede na cooler mo.
Hindi ko dala yung cooler ko.
Mabilis pa mo yan.
Mabilis matuyo yan eh. Nga pa po. Oh, kainit. Wala na. Tsaka umaraw eh.
Ate, di ka po para motor.
Gumagawa na yun. Ayun, karami no.
Mga cute eh.
Cute. Ah, maliliit.
Oo.
Kala ko malalaki.
Maiksi.
<laughs> Ay, oo, kaliliit.
Hello, maiksi.
Maliliit, masyado maliliit.
Dali ko na sana.
Silver lang po eh. Maliliit nga lang.
Kadali ka na. Wala pa.
Meron na po tatlong piraso. Maliliit lang eh.
Ay, maliliit.
Oo. Wala akong malalaki ngayon eh.
Okay na, hanggang sabi sa...
Oo, eh, pwede na pagtiyagaan. Huli eh. <laughs> Kaya lang maliit lang eh. Oh, ang liit lang. Oh, padala po ako ng tubig sa anak ko, nakakauhaw. <laughs> Uhaw na ako.
Naku, nalaglag pa. <laughs> Malas naman, nalaglag pa po. Di pa napuruhan. Di pa nagpapakita. Tapos, di po natin makita mabuti, lubog na lubog dahil mahangin eh. Maalon. So, tapusin muna natin ating ginagawa. Okay na muna tong huli natin. Susunod na lang. Tayo ulit pumutok. Ah! Meron kaso lubog. Ayun oh. Tsaka maliliit. Maliliit. Maliliit ang nagpapakita. Wala nang malaki. Ayun, ang dami oh. Yung huling nahuli ko pa, nalaglag pa. Oh. Sayang nga. Kalahating kilo na rin yun. Muna yung ginagawa ko. Diyan ka muna. Pagka meron pa, maririnig na lang kita. Puputok pa ako. Ay, nako. Hangin na po. Ayan, meron tayo tatlo. Dry na tuloy. Tatapusin ko na yung aking ginagawa.
Dito lang tayo muna magtatap, ano, ayan. Bibigaan ko po yan eh. Yung ginawa ko lang po. So wala akong katulong ngayon dahil wala si pare dahil nagtrabaho. Yan po binibigaan natin ha. Tapos pinopostehan din natin. Tapos dito pinapakagat natin. Yan po yun. So ito sinisinsil ko kanina ito. Ito na anuhan ko na. Tinatapos lang natin to.
Bigat.
Nakasalang yung sinaing namatay. Isa nga.
Ba, ano ginagawa mo? Dinudugtong mo na ng bahay mo.
Hindi, nagiba lang to kaya inayos ko lang eh.
Ah, pumusit.
Oh, yung nung tag-ulan kaya inayos ko lang. Nakadiskarte. At nayari na po natin na ayan ang biga. Ayan. Ayan. Natapos na natin. So lalagyan na lang natin siya ng forma. Yan. Para matapos na natin. So mukhang uulan po kaya hindi na natin tutuloy. Hindi na rin tayo na-next. So ayan at next time na lang uli. So okay na rin yung tatlong nahuli natin na yun. Hindi naman tayo lugi. Apat sana. Ano pa. Nadisgrasya pa isa. Kaya pag baka umulan po kasi, kaya humahangin, tsaka malulam. Kaya hindi na natin yayariin. Baka maano lang po yung ating gagawin na ano, forma. Lolobo lang po. So sa isang araw, yayariin ko na po yan. Tsaka siyempre. At sunod na rin may next tayo. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you. So yung iniwan ko pong subscriber doon na tropa natin ay napakarami niya hinuli. So kadadaan lang po niya, marami po siya hinuli. So swerte. At hindi na po siya pumunta doon sa aming pinepesta na maraming roho dahil diyan pa lang sa tulay, jackpot na siya. So tayo, so may extra lang tayo. At least nakahuli. So yan lamang po. Tara mga kadiskarte, sa susunod ulit nating vlog mga kadiskarte. Bye po.